So what's up, guys? Mag-unboxing na tayo ng bagong parcel. Napakabigat. So ito yung tinatawag na vinyl tiles. Tiles. Vinyl tiles. So i-open natin. Ito. Apat na ano to? Apat na order. Sa isang order, mayroong 10 laman. Tara, open natin. Let's go. Napakabigat, guys, napakabigat. Ayos yung pagka-packing, guys. Oh, parang tiles talaga, oh. Mabigat. 10 kasi ito. Yan. Yan yung color na pinili ng nag-order sa akin, ng kapatid ko.
Ay, lag na.
Right. Ha?
Lag.
Yung order?
Hindi ko ako man.
Ako, yung yellow gold.
Kulang pa man sila ito.
Mga guys. So ipapakita na namin sa inyo, guys. Dahil sa kapatid ko to, yung nag-order sa akin. Pero hindi ko lang padikit.
Man sila.
Right? Yan, guys.
Awa lang.
Ito yung <clears throat> plastic na tatanggalin mo para madikit yung vinyl tiles. Yan. Meron silang iba't ibang color. Pwede ka makapili. Ito yung pinili ng nag-order sa akin ng kapatid ko. Yan, legit, napakaganda. So, napakarami. 40 pieces ito.
This is
So, sa one order mo, merong 10. Kaya, apat yung in-order ng kapatid ko. So, ito yun. Makapal siya, guys. Yun, makapal. Right, makapal. Parang tiles talaga kung titingnan mo. Saka, sa 40, ang bigat. So, solid. So, kung gusto niyo ito, huwag kalimutan mag-click sa yellow basket natin, guys. Nasa yellow basket natin yan. If you want to order, ilagay ko yung link. So, pili na. So, thank you so much for watching. See you in the next video. May God bless you. Bye-bye.